Ombudsman natin nakaligtas. Dahil ang immediate effect po ng pagkakaalis ng docket number, these cases will now be under evaluation. Sa makatuwid, hindi sa active case. Kaya po si Ombudsman ay nakakuha ng clearance at nakalusot po yung aking kaibigan, Crispin Remulla, as now the Ombudsman. Mister Chair, gusto kong tanungin sana ang ating secretary kasi noong September eleven, twenty twenty-five, kayo po ay nag-file ng criminal complaints do sa dalawampung uh, opisyales ng D P W H, D E O, First District ng Bulacan, tama po. At noong uh, September nineteen, twenty twenty-five, sa order po ng ating then acting Ombudsman Dante Vargas, sixteen of them were placed under suspension. Uh, ano po ang status ngayon ng mga yun?
Um, Mister Chairman, yung pong sixteen na yon, suspendido pa din, but we have already initiated dismissal proceedings dun po sa labing anim. Yung po kasing uh, apat, na-dismiss na po yon. Si Alcantara, si twenty po kasi yung opisyales na yon, no, uh, na nakasuhan sa unang kasong final natin before the Ombudsman for the First District of Bulacan. Yung pong apat, si Alcantara, Hernandez, Mendoza, Duya, ay na... Ay sorry, dalawang Mendoza, uh, Alcantara and Hernandez ay na dismiss na po. Yung pong labing anim ay suspended, pero ongoing na po ang kanilang um, dismissal proceedings under civil service rules.
Kaya ko po tinanong yan, Mister Chair, uh, noon po kasing September seventeenth, twenty twenty-five, uh, the acting Ombudsman Dante Vargas issued an office order na ang nangyari po, lahat po ng criminal or administrative complaints that were filed within ten days prior to that order, meaning to say, uh, magsisimula ng September seven to sixteen, mawawala yung docket number. Ang epekto po noon, dalawa pong epekto. Eh. Halimbawa po, yung uh, September fifteen, twenty twenty-five, wala pong connection ng D P W H dito. Kaya walang nabanggit yung September fifteen, twenty twenty-five complaint. Ito po'y kasali do sa ten days na inalisan po ng docket number prior to September seventeen. So, ang epekto po ng uh, September fifteen, twenty twenty-five, ito po yung pinile ni Acting Mayor Baste Duterte. So dahil naalisan po ng docket number yung final niya, dahil na-cover po ng office, office order, Yung pong ah, ombudsman natin nakaligtas. Dahil ang immediate effect po ng pagkakaalis ng docket number, these cases will now be under evaluation. Sa makatuwid, hindi sa active case. Kaya po si Ombudsman ay nakakuha ng clearance at nakalusot po yung aking kaibigan, Crispin Remulla, as now the Ombudsman. Kaya po binabanggit, yung pong inyong uh, pinail ay covered po eh. September eleven po kasi, sa makatuwid, kung naalis din, naalis din po ng docket number yon, na, nalagay sila ngayon sa evaluation process. So sa makatuwid, kung uh, makikita ninyo, walang basis yung preventive suspension because they became cases under evaluation. Napansin po niyo, Secretary? While it benefited the ombudsman, the applicant ombudsman at the time, hindi po nagka, nagkabisa yung suspension ninyo because both of both of these cases were covered under this, the order issued by Dante Vargas. So may, may nagsasabi nga, Mister Chair, kapag ikaw ay nanalangin para umulan, kinakailangan ay pagtiyagaan mo yung putik na idudulot nito. So, na, nasaan po ngayon yung suspension?
Opo. So hindi pa, right now po, ang immediate po kasi namin naging action pagka-file namin ng kaso ay ito nga po, no? Ah, nag-show cause order kami sa lahat ng to initiate administrative proceedings against the sixteen na hindi pa dismissed. Nagpa-show cause order na ho kami agad-agad sa kanila para masimulan na po yung administrative case against them, no? And in the process of that, when we received the suspension order from the Ombudsman, ah sinuspend na ho namin at nag-appoint.
Which is ineffective. Yun ang sinasabi ko po.
Opo. Pero right now po, i- hindi naman po ginif. So tech- right now, they are all suspended. No? At ah, ongoing na po yung administrative ah, process against them. So for all intents po sa amin, at least sa administrative case, ah, tuloy-tuloy lang po kami, ah, Mister Chairman.